Hi guys! Andito ako sa GMA at ite-therapy natin si Nanay Emelita.
Lakad ka.
Ano? Oh.
Kasi titignan niya kung paano ka lumakad. Para makita niya.
Wala kayong sugar? Diabetes? Hindi ka diabetes? Namamagana yung paa mo.
Wala naman siyang diabetes eh.
Baksak ang tendon mo, Nay.
Dati nga nakabas lang ako.
Taas mo nga yung damit mo, Nay.
Dito sa dito.
Itaas daw damit mo.
Ito, taas mo yung damit mo. Taas pa. Ay, ano na yung... Ikot ka, Nay.
Dati ito na
Ikot ka daw, te, ikot.
ikot.
Ah.
Puro ano ka pa. Cholesterol.
Oo. Ah.
Maga ka, Nay. Ikot pa. Sige, Nay, lakad. Buti nakakalakad kayo, Nay.
Dinala pa ako sa Baguio. Ang lamig-lamig sa Baguio.
Ha?
Dinala ako sa Baguio.
Anong ginawa sa inyo sa Baguio?
At doon ako pagagamot. Wala naman doon reflex din.
Hindi na maganda yung mga pwestuhan mo.
Nagtiis lang ako ng 2 linggo doon. Tapos, uwi din ako dito.
Tanggalin nyo yung ano nyo, Nay, yung sa tuhod.
Masakit pa rin. Ito dati ito mayroon to na deform dahil na, ha?
Laglag na yan. Pababa nga, Nay.
Kasi dati 3 months din ako makalakad dahil ito sa tuhod ko.
Oh. Ah, cholesterol.
Kaya bibili ako na.
Tayo ka nga, Nay. Laglag na yung tibial mo.
Oo.
Na-deform na siya.
Pati sa kabila. Ikot na twist na ang femur mo, Nay. Hindi na siya yung ano. Pero buti nakakalakad ka.
Mm.
Ha?
Buti nakakatayo ka pa.
Oo, sabi mo, sa awa ng God, <laughs> nakatayo ako.
Kung tutuusin, Nay, pag iyan, basag na po yan.
Dati hindi ako nakatayo. Kasi sakit sa dito ko.
Hindi na maganda yung pagkakaano niya.
Nakaupo lang.
Si mother. Bata ka, babata. 78 ka na, Nay.
Oo.
Balakang masakit.
Andito masakit ko sa likod.
Wala na sa ayos ang ano, ang iyong balakang.
Pina-x-ray.
Oh, ano sabi sa x-ray?
Ngayon ang sabi, may bugbog daw yung buto.
Baksak.
Tapos, oo, may bugbog daw dito. Tapos, medyo lumiko ng konti.
Oo, liko na ho.
Lumiko daw ng konti.
Oo, liko na ho. <laughs> Angat na nga ho. Buti nga, nakakatayo ka pa, Nay.
Ha?
Nakaangat na yung bone tail niya.
Ay!
Ang swerte mo, nakakalakad ka pa, nakakatayo ka pa.
Oo.
Ito po'y tabingi na. Ito ay spine. Yan. Yan. Yan.
Ay, mo.
Tabingi na ho ang spine ni nanay. Yan.
Hmm.
Tapos itong hip bone, baksak po yan kanina. Inayos ko lang muna bago tayo mag-ano.
Mm. Mm.
Pati yung pelvic na sa gilid, nandito, nilagay ko na ho sa pwestuhan.
Mm. Mm.
Kasi hindi tayo pwedeng mag-therapy ng hindi maayos ang mga balakang.
Mm. Lalo na tatabingi.
Dahil tatabingi ho lalo ang spine. Kasi si balakang po dapat nasa tamang posisyon.
Mm. Mm.
Para po yung spine, maayos na aayos lahat po ng pwestuhan, kamay, paa.
Mm.
Yan po ang problema ni nanay.
Hmm.
O, bago tayo natin hawakan ng kamay at saka yung mga paa. Kasi tabingi na rin ho yung mga paa.
Mm.
At saka yung kamay.
Sabi ko na nga, sabi ko mayroong may magagawang ano na ano talaga.
Marami na ho tong ikot. Ay, thank you Lord. Ikaw, Nay, kamusta ka na?
Ay, ito, mabuti. Dito ka na.
Sige, Nay, okay ka lang umupo dyan.
Ha?
Okay lang. Oo, dito naman po ako eh. Iaayos natin yung
Mahirapan ka dyan.
Okay lang, Nay. Sasampahan ko na lang si nanay.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Ayusin natin ang kanyang mga kabutuhan. Hindi naman kasi maganda. Tabingin na ho. Oh.
Ay.
Tabingin na ho siya. Eh, hindi ho to ang tamang pwesto niyan.
Oo.
Oh. Ang buto po na pinakamalaki, yung bicep, dapat po nandito sa taas.
Mm.
Hindi dito. Hindi nandito.
Ah.
Ang problema, ito, nandito na siya. Nakaganon na.
Umano na siya. Mm. Ah, grabe tumabingi.
Oh, tagilid na ho siya sa kakahilot. <laughs> Ikot-ikot na ang buto ni nanay, kaya pangit tingnan.
<laughs> Ah.
Dislocate na. Kaya yung mga ribs niya, sumusunod po sa tayo ng kamay.
Mm. <clears throat> Oo. Mm.
O, di ba maganda na?
Mm. Ay, umayos na. Hindi na siya tabingi.
May ano pa po yan. Meron pa po yung ano, problema na tayo.
Mm. Ay, ganyan, oo.
Masyado ng ano yung kanyang bicep and tricep.
Mm.
Dikit.
Mm.
Kasi pagka, ano, iba kasi ang hilot sa mga, at saka iba rin ho yung mga massage
Mm.
Oo.
sa therapy. Ang therapy po kasi talagang may aral po siya na ibabalik sa dating posisyon yung mga pwestuhan ng mga buto nyo, ugat, kaya lang matagal ho.
Oo.
Okey lang, basta gagaling.
Oho, kasi ho, iba ho ang therapy, mabilis kang magre-recover kapag nasa tamang, tamang tayo yung mga buto at saka yung mga ugat.
Mm.
Lahat ng mga, ano, gaganda pa ang balat, babata, gaganda ang katawan,
Mm. Mm. Hindi na na ano.
Ayan.
yung kumakalas ho. Kaya kailangan ibalik mo kasi pagka kumalas to, iikot yung kamay niya.
Ikot. Ay!
Kaya hindi dapat ano, yung mga posisyon ng mga buto, kapag wala yan sa posisyon, umiikot ho ang ano natin.
Oo. Ah. Ito.
Oho, lalo na pag natutulog tayo.
Mm.
Mahal na mahal kayo ni Sir ano, Sir Mike, oh. Talagang <laughs> talagang ano talaga siya, <laughs> hatid ako. <laughs>
Oo nga, sabi nga, hatid nga daw kayo.
Sabi ko, pwede naman ako mag-commute. <laughs>
Kasi sabi ko, "Ang sakit, sakit." <chuckles> Sabi ko na sa comment ko sa Facebook. Ang sakit talaga, di ako makatulog.
Masakit ho talaga ito, Nay. Yung angat, alsado na yung spine mo. Hmm?
Yan din ang iniinda niya yan.
Alsado na ho ito eh.
Na ano daw yan, masakit.
Masakit ho talaga to.
Mm.
Oh, yung spine niya, oh. Tabingi na talaga, oh. Mm.
Nakalubog, ano?
Ito ho, oh. Ayan, oh.
Oo.
Nandito yung connection nito. Buti nga, nakakatayo pa si nanay, ano.
Mm.
Yung iba niyan, wala na. Hindi na makaano yan. Kasi ikot-ikot na yung mga ano niya, eh. Kamay at saka paa, eh.
Mm.
Ang kanyang mga paa. Hindi, nakalaglag na ito. Lymphatic po ito, Nay. Nasa labas na ng buto. Dapat po ito nasa loob.
Mm.
Yun, ganun siya kalaki. Nasa, ano na. Oh, dapat ganyan po yan. Wala na ho ito dito.
Mm.
Nakalaglag na po siya, nakapatong na sa buto.
Yes.
Yung lymphatic. Yung lymphatic na yun, parang mga litid natin.
Mm.
Lymphatic.
Oo, lymph.
Ano pala yun?
Oo, ayun po yung parang akala mo goma ng katawan natin.
Mm. Mm.
Si femur mo ay naka-tagilid. Ikot niya yung tuhod niya. Ito yung hip bone niya. Masyadong ano, baksak. Ito yung joint niya. Masyado nang angat. Tapos yung buto naman ng ano niya, masyado nang pasok.
Mm. Kaya yan pala ang sinabi na masakit.
Oho. Pasok na yung dito sa part na to, ito masyadong malalim, ito baksak na.
Mm. Ah.
Yung joint ng kanyang hita.
Kita. Yung ano, yung karugtong.
Buti na hindi yan masakit. Ay, hindi maano, hindi ka ngalay. Oo.
Oo.
Buti hindi ka nangangalay, Nay.
Nangangalay niya.
Walang manhid.
Wala na.
Ito, tabingin na rin ito. Ito, dapat dito yung sa harapan. Hindi dito na ho siya sa side. Kaya ho, baksak na yung tibial. Naka-open na ho yung ano niya.
Ah.
Pinaka-main bone.
Oo, yung ano natin dito.
Ayan o, naka-open na. Hawakan mo, para, ito, oo. Hawakan mo, Nay.
Ah.
Ito, naka-open na.
Oh.
Yan. Ito yan, Nay. Ito yan. Yan.
Mm.
Hindi yan dapat naka-open. Oh.
Mm, open na siya.
Kaya nakalaglag tong dalawang ano, butuhan ng tuhod.
Wala na sa ayos.
Oho.
Mm. Kasi bukas na.
Nakabukas na. Wala nang hahawak sa tuhod niya. Kaya kapag nagkamali siya ng pwesto, iikot yung paa niya.
Ah, gaya natin dito. Oh, ayan. Ay, hindi, oo.
Ayan po yung black. Oho.
Ayan ang ano.
Opo.
Pag ano pala, ganyan lulubog, parang bukas ang ano, yung buto niya, parang maghiwalay gano'n.
Oho. Oho, maghihiwalay.
Dito ka.
At ayun po ay hindi ho magandang naghihiwalay kasi may mga parts po ng katawan natin na connected po doon sa buto na yon na
Higa.
Mm.
nagkakaroon ng pangit na reaction sa ibang parte.
Mm. Kasi dalawa yung buto natin dyan na ano eh, kailangan ano eh, ano na yung isa eh.
Lalambot na naman buto mo na.
Oo.
Masyado.
Mm.
Hindi ito na kasi dito yung baboro. Sabi lang nila yun. Ay, naman makakatuwa ka ba? Matagal na ba pero walang kain.
Ibig sabihin, hindi maayos ng isang ano lang.
Hindi ho maayos to ng isang therapy. First adjustment pa lang ho to. Kasi ho, marami pa ho siya mga posisyon na wala sa ayos niyo.
Ah. Mm.
May mga ikot na ng maraming beses, oho, ang mga buto niya.
Buto niya. Mm.
Sa kakahilot ho yan, sa kakamassage.
Mm, mm.
Minsan kasi yung iba, siyempre, hindi naman natin maano din, may kanya-kanyang kaalaman ng tao.
Mm. Mm.
Kaya lang, kung aaralin ang buto ng katawan ng tao, kung paano aayusin, maganda yung magiging kalalabasan.
Mm. Mm.
Kaya lang minsan kasi, siyempre, magiging guminhawa, umokay, nakaayos.
Mm. Mm. Mm, mm.
Akala natin okay lang ganon.
Oo. Yung pala ay hindi pa.
Oo, kailangan talaga, ipapakorek talaga yung ano, pwestuhan ng mga joint, ng mga ano, para mas maganda yung tayo at hindi humawa yung ibang parts.
Mm. Mm. Mm.
Kasi parang puzzle yan eh. Isang buto lang po ma-dislocate, sunod-sunod na ho yan.
Wala na, oo. Pag natanggal na yun, wala. Hindi, delikado na.
Totoo po yan ay.
<clears throat> Yan ang ikakasama na, di ba?
Lumalala po yung sakit.
Oo.
Kung minsan akala natin kung saan nagmumula.
Namamaga, oo. Mm.
Hindi natin malaman kung saan yung problema.
Namamaga na. Mm.
Marami kasi pinanggagalingan ng katawan na ano,
Mm. Kaya nga.
baksak tong ano niya, oh, itong side ng tuhod niya.
Hmm. Hmm.
Oo, tingnan mo. Tabingi na to. Itong parts na to.
Parang buto na siya.
Wala nang laman. Kasi ho, hindi ho ito yung tamang pwesto niya. Nakapasok na ho yung tendon niya. Hindi na ho siya dapat diyan nakaayos.
Mm.
Oh.
Hmm.
Tabingi, tabingi, oh. Oh. Ganyan ho ang tayo niya.
Ayan.
Mm. Ito, tabingi. Nakaganyan, ganyan. Ang tayo niya.
Sabi.
Naligo na ako ng pawis.
Mm.
<laughs> Naligo ng pawis.
Ayan.
Ito malalim. Malalim to. Paa ni nanay. Ito yung buto, nakausli na dito.
Hmm.
Tapos yung muscle niya, tabingi na, ganun. Dapat nakaganyan yan.
Yan siya, yan.
Oo. Kaya pagka ano, yan ang itsura niyan. Kumukulubot. May alon-alon. Ibig sabihin yung alon-alon, hindi nasa tama yung posisyon ng mga muscles.
Hmm.
Yung mga litid at saka yung mga lymph. O, tabingi ito.
Mm.
Kaya masakit ang tuhod, oh. May control. Oh.
Ah.
Oh, may control. Oh. Kasi nandito na yung tuhod. Yung kneecap.
Ah, kaya pala.
Oh, kaya ganyan.
Mm.
Ganyan na yung itsura niya.
Tabingi na.
Oo, tabingi, as in. Ito yung inayos ko kanina. Medyo maganda na.
Mm.
Wala na yung malalaki dito.
Mayroon na.
Yan na yung isang paa. Ito yung medyo may problema pa. Kikita yung maga.
Laki, laki.
Oh.
Ibig sabihin, ang buto nandito na.
Ito yung okay na. Ha?
Punta rin ako sa kanya. Oo.
Ito yung Achilles. Ito, tabingi siya. Ito, tabingi. Nandito na ho sa gilid.
Mm.
Dapat itong Achilles na malaking ugat, nandito ho yan sa gitna.
Mm.
Dito sa sciatica nakadaan. Sa ilalim ng butoks.
Ah.
Kaya yan yung alignment niya sa paa niya.
Yan ang masakit. <clears throat>
Oho. Kumbaga, tabingi na yung mga litid.
Mm.
Kaya ang pagtayo ng paa, nakatabingi rin.
Tabingi din.
Oho, kasi ho, sinusunod po nitong Achilles po ang tayo.
Sa ano, oo.
Kapag kasi Achilles ho ay hindi maganda ang tayo, hindi rin maganda ang tayo ng paa, ng katawan.
Ano, oo. Hmm. Tabingi rin gano'n.
Oho, tabingi rin ho siya.
Mm.
Kasi ho, siya po yung pinaka-electric po ng paa.
Oo.
Siya yung kuryente na nagpapagalaw po sa ano, sa ating katawan.
Hmm. Sa ano, oo.
Kaya pagka ano po, hindi po maganda yung tayo niya.
Wala ng kuryente.
Mm.
Kaya pala kulang ko sa kuryente.
Oo, hindi masyado maganda yung flow niya, nag-chill kayo, giniginaw kayo. Or nilalamig kayo madalas? Mabilis kayong lamigin?
Oo, yan, nilalamig yan siya.
Ganon po ang sitwasyon nun pagka ang mga buto ay mga wala sa mga pwestuhan.
Nilalamig yan siya. Ayaw niya nung may, ano, yung, ano, electric fan. Hindi siya nag-ano nun. Basta pag inaano siya, lamig.
Kapag kasi ang itong mga lymphatic, eh wala ho siya sa pwestuhan niya, kakainin niya po yung muscle sa ibang parts na dinidikitan niya. Kaya ho ito lubog.
Mm.
Pumasok na dito banda.
Oho.
Mm.
Kasi ho, yung pwestuhan po ng ano, ng kanyang lymphatic, nakatabingi na rin ho.
Dapat sa tama ang ano. Mm.
Eh, may lalagyan po lahat ng lymphatic natin.
Oo.
Pag nalaglag po kasi yan, talagang babagsak po yung daluyan. At saka kakainin niya po yung mga, ano, iba-burn, burn.
Mm. Mm. Mm.
Or i-inflame yung mga, ano, yung mga, hindi po, yung mga muscle, yung flesh.
Yung mga ano na ugat, yung saka yung ano, buto. Ah.
Oho, yung flesh po.
Mm.
Ang laki ng tao siguro nito ni Nanay dati, kabataan. Malaki ng tao pa ba na?
Hindi naman masyado.
Hindi siya matangkad.
Ganyan lang.
Ganito na lang, malaki na.
Oo. Mataba, mataba yan siya dati.
Oo, mataba siya.
Oo, mataba yan siya. Pumayat na lang siya ng ngayon, naramdaman na.
Ano ganito na.
Mm.
Yung pelvic niya, flat na flat na ho.
Mm.
Ganyan naka-flat. Ito.
Mm.
Dapat ito, ganyan. Ganyan ang flat ho, mga balakang natin.
Dapat ano na.
Kung gaano kalaki ho yung ganyan nyo, ganyan ho ka, ano yung balakang nyo.
Ah, ganun pala yan ang ano dyan.
Oo, mga distansya niyan.
Mm. Mm. Kaya pala. Kasi yung mga joint din natin, umiikot-ikot din yun.
Oo. Kaya kailangan ho lagi nasa posisyon po yung mga joint at saka yung mga litid.
Mm, mm.
Yung mga litid po kasi, pag wala sa posisyon yan, gagalawin po niya yung buto.
Ah, yun talaga.
Iikot, oo, kokontrolin niya yung buto, yung litid natin.
Ikot yan. Mm.
Kasi yan po yung kuryente. Ayan po yung iniiwasan ng buto.
Mm. Mm, yun nga.
Relax po. Huwag mo kontrolin, Nay. Huwag mo kontrolin, Nay. Yan. Yan. Ito niya tabingi. Ayusin natin. Yan. Tibial. Open sa kanya.
Parehas din dito.
Oo, open.
Mm. Mm.
Tapos laglag yung ano rito, buto.
Buto.
Sa gilid ng tuhod.
Mm.
Meniscus.
Mm.
Pati ito.
Mm. Ah, yung mga ano natin dito.
Mm.
Mm.
Kumbaga, sa kanya, open lahat, laglag na ho. Pati ito.
Mm.
Yung tibial.
Mm. Mm.
Nasa sa gilid na nito.
Sa gilid na.
Oo. Dapat ho nasa harapan.
Oo nga.
Kasi ho, siya po yung humahawak ng mga ugat.
Mm. Mm.
Dapat ho, yan, nandiyan.
Mm.
Oh.
Mm.
Nararamdaman mo na, nandito na sa harapan.
Mm.
Mm. Ito yan, oh.
Ano yun, bukas.
Yan. Di ba yung kaganina bukas na bukas?
Ito, oh. Oo.
Ito, malalim na. Dahil ito ho, open-open na siya. Itong parts na to, nandito yan kanina.
Mm. Mm. Mm.
Kaya makikita mo yung ano niya, pinanggalingan nito.
Mm.
Ito, wala na ho siyang laman kasi nakatagilid na ho to.
Nasa ano na. Mm.
Oo, nakatagilid. Kaya bagsak na ho lahat ng mga pwestuhan na dapat eh, doon sila.
Mm.
Mm.
Dito na yung ano.
Oo, tagilid na.
Mm. Dito na eh.
Yun.
Ayan ang mukha ni mother, oh. Gumanda na yung mukha. Ito yung paa niya. Pagbaliktad. Iba-iba po, ma'am, na ang therapy. Hindi ho pare-parehas ng knowledge ang practice ng therapy, Nay.
Ang therapist nila kinukuryente sa likod.
Ay, Nay, wag ho kayo magpapakuryente.
Ito.
Hindi advisable. Babagsak po ang ano nyo, buto nyo lalo. Kasi po, yung mga ugat po, siya po yung nag-aano ng mga buto.
Mabuti lang isang beses lang. Sabi ko, akala ko, hilutin niyo ako. Hindi, sabi niya, baka daw huwag daw galawin.
Nay, iba ang therapy. Kasi ang therapy at massage at saka hilot, hindi ho siya magkakatulad. Ang therapy po, ayan po yung nagko-correct po talaga ng mga buto, ugat at saka ano, muscles.
Ah.
Bibihira po ang marunong mag-therapy.
Kaya nga,
Siguro sa Pilipinas, parang dalawa lang kami. <laughs>
sabi ko nga doon, ano ba therapy niyo?
Yung isa siguro eh, nandoon sa ibang bansa. Yung iba ho kasi chiro-chiro. Ako naman po ay nag-aral po ng chirotherapy. Kasi po, ang nag-train po sa akin ng therapy ay isang chiropractor. Masakit na ay. Yung marami kang mga butong linsad, mga ugat na linsad, mga lymphatic na linsad,
Naninigas. Naninigas nga.
mga ikot yung mga ano ng paa mo. Pero pag ginaganyan ng tuhod, okay, maalwan, magaan, may sakit, konti na lang.
Alin?
Yung sakit sa tuhod.
Konti na lang.
Oh. Ang nararamdaman mong konti, yung mga naiwang mga litid ugat na hindi pa siya nag-a-adjust. Nasa loob po yun ng buto na yun. Yung isa.
Ha?
Nay, palalakihin niyo po yung muscle sa more water, inhale, exhale, oxygen po kailangan nito, at saka water. Tapos uminom kayo ng gatas every night.
Bawas.
Bawal sa'yo gatas?
Sinasaktan ako ng tiyan, nagtaya ko.
Ah, lacto ano ka pala. Pero pwede ka ng calcium, mga caltrate plus, o yung mag-vitamins ka sa gabi ng caltrate ha.
Pwede.
Para sa yung mga buto mo na, yung lumakas. Tapos itong muscle mo para bumalik yan, magkakain ka ng mga kamote, mga saging, itlog.
Binibigyan ko ng doktor ng vitamin sa buto.
Meron ka?
Nandiyan.
O yun, inumin po yan sa gabi.
Ha?
Sa gabi ang inom o sa umaga?
Wala naman sila, di ba nasabi once a day?
Sa gabi mo inumin, Nay, ang vitamin sa buto.
O, yung isa naman, isang beses, isang linggo.
Ah, para saan po yan? Sa spine? Sa spine?
Oo.
Basta gabi mo inumin na yung sa buto, yung isa sa isang linggo, sa umaga, sa araw ha. Kasi iba-iba po ang epekto nun.
Ah, sa buto?
Basta yung vitamins mo sa buto, gabi iniinom.
Buto.
Kasi po,
Hindi, pakitingin.
Magkano yun?
Nay, pagkagabi kayo umiinom ng bones, kinukonsume po ng katawan natin habang natutulog ang vitamins sa buto.
Yung kulay pink. Yung kulay pink. Ah.
Oo, hindi ka kasi nagtatrabaho sa maghapon, nakahiga ka lang. Yung ininom yung hindi naman nahihilo.
Ha? Hindi.
Anong pakiramdam nyo habang tinetherapy kayo?
Ngayon?
Oo.
Parang yung gumana yung katawan ko.
Gumaan ang katawan. Ano pa? Yung mga,
Yun lang. Tsaka yung hangin lumalabas.
umuutot kayo? Paano lumalabas ang hangin? <laughs> Yung mga hangin na sumusobra sa ano mo, no? Maga.
Yung sobra sa hangin lumalabas.
<laughs> Ilang taon na po to, itong pagkakadulas nyo?
Ha? Ha?
Ilang taon na po itong problema nyo sa katawan?
Ilang taon ako?
Oo, itong sakit nyo, ilang taon na po to? Bago,
Itong binti ko, last, ano lang, ngayong taon lang to.
ngayong taon.
Ngayong taon to, binti ko masakit.
Yung ibang problema nyo, kailan kayo nadulas?
Hindi ko alam may problema ko dyan.
Bakit hindi nyo alam, Nay? <laughs> Kayo yung may katawan.
Last 2 weeks lang daw siya nadala.
Na last 2 weeks, nadulas. Ah, tapos gawa ng binti nyo rin, imbalance. O nadulas kayo dahil nakaapak kayo ng madulas na ano.
Iba pala yung reflex kaysa therapy.
Iba ho ang reflex po. O, kanina, twist po ito. Makikita nyo yung pinatwisan doon sa mga line po ng inyong balat.
Yung mga ugat-ugat.
Yung balat. Magbabago po ang katawan na ipapayat kayo ha. Kasi susunod din po ng, oho, susunod din po ng balat ang ayos ng buto.
Ay, papayat ako?
Kaya pagka nagkita tayo uli, Nay, mag-iiba po ang katawan nyo. Kasi kung ano po yung ayos ng buto nyo, yun po yung susunod din ng balat.
Okay.
Basta mag more water kayo para hindi kayo mag, ano, yung parang pumayat ng baksak, more water. Kasi kulang po sa tubig, oh.
Ah,
Tsaka ano, kulang kayo sa oxygen. Hinga-hinga lang pag may time.
tubig. Wala.
Nakuha niyo na?
Mm.
Ano na siya, Arlene?
Kamusta ang tuhod dito? Masakit, Nay?
Hindi.
Okay lang?
Oo.
Nasisipa mo?
Okay lang.
Sige, sipa. Ikaw mag-bend. Ano, may masakit?
Ito sumakit. Malaki ko.
Ito. Sige, relax ha. Huwag mong kontrolin, Nay. Release. Kasi nag-a-adjust tayo ng balakang. Masyado kasing pasok ang balakang mo, Nay. Yung buto ng balakang, masyadong pasok sa'yo.
Ang malaki ko masakit.
Oo. Mahirap hugutin ang balakang.
Mm.
<laughs> Huhugutin ang tadyang.
Ah.
Huwag mo kontrolin, Nay. O, sige, Nay. Masakit pa ang balakang? Sabihin niyo kung okay na.
Hindi na.
Mabusisi nga lang ang mag-therapy. <laughs> Hindi madali. Mabusisi. Ito ang mga paa ni Nanay Emelita. Inayos natin ang kanyang paa, kabalakang, likod, lahat po sa kanyang katawan, kamay. At nagpapasalamat din ako at naging maganda ang kanyang improvement. Thank you for watching, guys!